Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Wednesday, September twenty, twenty twenty-three. Siyempre, pag ganitong araw, Wednesday, nandito tayo sa Obando Pet Market para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po tayo sa ating YouTube channel. Uh, follow nyo na rin kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram. Kaya tara, samahan nyo na po kami. Let's ride and roll. At syempre sa ating uh, shoutout portion, shoutout po natin si Miss Gracel Calaramo. Ayan. Yon, good morning.
Morning sa mga hangover natin dyan.
Yon, ka-hangover, ang aga.
It's me. Babalik na naman tayo dito. Ah, uh, shoutout nga pala sa mga bumili sa atin last week. Napakadami. Halos twelve na po sa ata nabili.
Yun, paldo.
Hindi, ano lang, sakto lang. Kasi ano eh, madali tayong kausap kaya maraming bumibili.
<laughs> Alright, ano dala mo ngayon, Kuya Ervin?
Ah, uh, may sample tayo dito. Tatlo lang muna, tatlo.
Okay, tatlo.
Hindi natin madadala lahat eh. Pero marami pa tayong ibang available ah.
Yun, oh, ganda nito ah.
Silver Tabby.
Silver Tabby. Ayan.
Lalaki siya, lalaki.
Persian, no?
Ah, uh, ano siya? Himalayan Persian.
Himalayan Persian.
Ang kulay niya parang pang Siberian siya yung ano, yung pattern niya.
Oo, oo nga, para Siberia.
Ah, uh, sobrang kapal din ng balahibo.
Himalayan Persian. Ilan ba na to, kuya?
Seven months, napakabait niyan.
Seven months. Lalaki, no?
Ah, lalaki. Bibigay lang natin doon ng swabe-swabe, eight thousand.
Yun, swabbing, swab.
Siyempre may bawas pa yung konti.
Swabbing, swabbing nga, eight thousand lang.
Oo.
Oh, yan, oh.
May bawas pa yan. Hindi tayo nagbebenta ng fix.
Ganda, oh. Ganda ng kulay nun, ah.
Eto, igante, oh. Ang laki.
Ito, higante yata. Oh, higante nga.
Ang laki.
Hindi ba tigring maliit yan, pare?
<laughs> Parang tigring maliit.
Uy, lumabas yung pusa mo.
Mabait yan, mabait. Mabait mga pusa natin dito. Napakataba na ito mga boss, oh.
Ito, anong ano to?
Ah, Himalayan Persian din siya. Ah, seal point.
Himalayan Persian din.
Blue eyes yan, blue eyes.
Anong tawag sa kulay niya?
Ano, seal point.
Seal point. Oh, yan.
Ang ganda, oh. Laki, oh.
Pakalaki. Ah, bibigay lang natin to ng swabe din, nine thousand, may bawas.
Oh, nine K nego nine K negotiable.
Napakalaki niyan. Lalaki din to, eleven months naman to.
nine K negotiable yan, ha. Oh, yan, oh, laki, oh. Oh.
Tsaka mabait.
Ay.
Ah, meron tayo dito exotic isa.
Ah, may dala ka exotic.
May buyer na to eh, pero baka kasi hindi matuloy, kaya dinala ko na.
Okay, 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 sige. Oh, puti rin, oh. Oh, yan, exotic, oh.
Pangumpango.
Oh.
Lalaki yan, four months.
Yung Garfield mo, wala na, no?
Bukod pa dun sa Garfield, may nakabili pa sa akin ulit ng Garfield, yung vlogger nga, yung vlogger na.
Ah, okay, okay. Oh, yan, oh. Exotic, pure.
Oh. Your exotic yan, long hair.
Lalaki.
Lalaki.
Oh, yan, lalaki.
Bali, four months siya may get. May apat na vaccine. Tapos, kumpleto lahat. Ah, may ano na rin. May deworm na rin. Alagaan na lang po yan. Wala, less gastos na kayo dyan.
Magkano bigay mo ron?
Bigyan lang natin ng fifteen, negotiable pa.
fifteen K, negotiable pa.
Oh, unang benta ko doon, twenty eh.
Kaya,
Siyempre, kailangan natin magano para mabilis mo.
naka-reserve na ba yan?
Oo, pero usapang reserve lang eh. Kaya walang ano eh.
Oo, oh, usapang reserve lang. Kaya, kaya,
Walang down. Pero kung matutuloy, iano ko naman eh. Ah.
kaya, pinakita mo pa ngayon.
Ah.
Usapang reserve pa lang. Okay.
Ah, shoutout talaga sa mga ano na bu- bumili sa akin nung nakaraan, talagang sunod-sunod. Dapat ang dadalhin ko ngayon, walo eh. Nung sa uh, nung Monday, min, nung Monday may nakuha akong lima. Kinagabihan lang, naubos din eh. Dahil dun sa vlog, dahil dahil din dun sa vlog na nakaraan.
Ah, wala. Okay. Yun, ang tindi.
Nasunod-sunod talagang solid talaga Ride and Roll natin.
Ang tindi naman.
Kaya lahat ng mga vlogger natin dyan, ha.
<laughs> Ah, tindi naman.
Salute. Ah, uh, shoutout dito kay Sir, ito yung vlogger na bumili sa atin.
Oh, yan, yan.
Ah, uh, nood na, ah.
Boss, John, John Arwin Brisa. O, yan.
Uh, uh, nood na rin kayo na. Binlag niya na rin yung pusa. Ito yung nabili sa atin, guys, oh. Ayan. Ito yung nabili sa atin. Sila yung nagbablog na, may views na ito nata na three hundred K may get eh.
Uy, ang laki, oh. Laki na labis, oh.
Hmm. Ayan, may, ayan yung pusa, ayan, oh. Ayan, pangalawang Garfield na natin yan. Ah, shoutout sa inyo, sir.
Yun.
Ah. Soon ako na magdadala ng order niyo para ma-meet ko kayo personal.
Yun.
Sa lahat din ng mga ano dyan, ah, subscribe na kayo sa Ride and Roll.
Okay.
Napakadali lang niya. Click nyo na yung notification bell. Tapos, meron siyang page, pa-follow na lang din. Pa-likes na lang din, ha.
Yun. Galing.
Suportahan natin yung mga sumusuporta sa atin.
<laughs> Yan.
Thank you, thank you, mabuhay. Thank you.
Thank you, Boss Ervin, ha.
Thank you.
Ayan, ha.
P M nyo lang ako, ha. Uh, add nyo na ako para rekta ano sa akin.
Ayan si Boss Ervin. Hindi ka pa nakaka-uwi, may nag-P M na sa'yo niyan.
Yes.
Ayan.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you.
Kaya baka ano.
Good morning, Boss M J. O, yan, oh.
Morning, Ride and Roll.
Gandang lalaki talaga ni Boss M J. Kahit sa angulo, eh, oh.
Wala akong pere.
Wala mong pera, para pares tayo, ah. <laughs>
Ayan o, may bago tayo, golden o.
Oh, golden, oh. Ilan ba na? Ilan ba?
Ayan, two months pa lang yan.
Two months?
Puro bocho.
Oo nga, no?
Aba, buka dito.
Oh.
Isang liver.
Uy, ganda.
Tsaka isang ano ang ilong, black.
Ilan ba na uli? Ilan ba na uli? Four? Ah, two months.
Two months. Ayan, two months pa lang. Oh.
Lalaki babae ba yan?
Babae parehas.
Babae pa parehas.
Nasa bahay yung lalaki.
Oh, babae pa parehas yan. Oh. Magkano bigay mo dyan?
Bagsak presyo na lang, oh. ten five.
ten five na lang.
Ayan, oh.
Oh, ayan, ten five. May vaccine na siya?
Vaccine na yan, tsaka deworm.
Oh, yun, oh, ten five.
Sabit pa.
Oh. Negotiable ba yung ten five mo, kuya?
Oh, negotiable pa yan. Basta kay Ride and Roll. Ayan, yung French natin dalawa.
Oh, yan, negotiable. Ito, may French, oh. Magkapatid ba to?
Bagsak presyo na yan.
Magka...
Malapit na mag-hit. ten months, may papel parehas.
Magkapatid?
Oo, oh, magkapatid.
Oh, yan, ten months parehas pala to.
Ayan, oh. Labas natin. Para makita nila ito, micro eh.
Oh, yan, yan, yan. Lalabas si kuya.
Nung linggo, eighteen to eh. Ngayon, sixteen K na lang.
Oh, bumawas na lang, twelve K. Oh. Ah, two K, no?
May papel yan, kumpleto vaccine. Isa.
Eto, magkano to?
eighteen K rin. Ay, ano, sixteen K rin.
Ah, parehas sixteen K.
Parehas.
Oh, yan, parehas sixteen K. Oh, yan.
Tapos, may parating tayong ano, Dachshund.
Oh.
Reserve na yung dalawang babae. Male na lang available.
Oh. Reserve, parating pa lang reserve na.
Oh.
Ang tindi talaga, parating pa lang reserve na.
Ayan, oh.
Oh, yan, ganda nga ano ah. Buy eye pa.
Sa mga lalaki, bigay ko na lang yan ng ano, six five.
six five na lang?
Makikita nyo sa ano kaya, Facebook page. Tsaka
Oh, yan, six five. Oh, yung page niya ah. Bailey's Rehoming P H. Support natin. May shoutout ka ba, Kuya M J?
shoutout sa mga buyer ko na itong nakaraan, ayaw magpabati eh.
Ah, ayaw ba? Oh, yan. <laughs> Thank you, Kuya M J, ah. Oh, syempre, hindi mawawala si Boss Adrian. Oh, yan, dito si Boss Adrian.
Morning. Dito muna tayo, boss, sa Himalayan Persian. Ito, budget meal lang natin to.
Ito, budget meal ba to?
Himalayan Persian.
Himalayan Persian yan. Oh, yan, Himalayan Persian.
Oo. Bigay na lang natin ng three five, lalaki.
Oh, oh, three five na lang, oh. Himalayan Persian. Ilan ba na yan? Kuya Adrian?
Um, ano na to, um, eight months.
Eight months.
Makapal din yung coat niya. May vaccine sa deworm to. Tapos itong isang sobrang laki.
Ito, laki nga nito, ah.
Mas mas.
Oh.
Exotic Longhair, lalaki.
Ito, exotic Longhair. Oh, yan.
Bigay ko na lang to ng fifteen.
fifteen K.
Opo, eh, sobrang laki para makita nyo.
Oo nga, laki, oh. Lalaki ba yan? Oh, lalaki.
Lalaki, boss.
Exotic Longhair. Oh, ilan ba na to, kuya?
Ah, uh, one year, kaka one year lang net.
Oh, kakawaner lang.
Complete na vaccine sa deworm.
Oh, yan, ah. Laki nga, oh.
Yung sa mukha niya, underbite siya. Malaki yung isang pangil niya.
Ano pa, ah, Kuya Adrian?
Etong dalawang Dachshund.
Ah, may Dachshund ka.
Abo. Ito pares lalaki na lang. Nakuha na yung baba, yung, ay hindi, babae at lalaki pala to.
Ha?
Nakuha na isang lalaki kanina.
Ah, nakabenta na pala si Adrian.
Ito mini Dachshund. Ito yung babae, ito yung lalaki.
Iba yung kulay nito ah. Iba yung kulay niya, no? Ah, dapol ba to?
Oh, dapol tong isa.
Ah, dapol.
Yung lalaki. Yung lalaki, bigay ko na lang ng apat na libo. Yung babae, four five.
four K na lang.
Negotiable pa natin yan.
Oh, four five. Oh, negotiable pa naman yan. Kaya, kahit yung lalaki, negotiable.
Opo, negotiable pa.
Okay.
Tapos, dito pala, boss, ano, um, sold na to.
Ah, sold na to.
Oo. Ano siya, uh, papunta na siyang Iloilo mamaya.
Ano ba yan? Ah, pupupuntang Iloilo pala to.
Opo.
Persian ba yan?
Um, ano to, um, yung Munchkin.
Persian? Ah, yung Munchkin. Oo nga, oh.
Bali, yung kumuha pala nito, boss, um, shoutout ko lang, ah. Kay Sir Fernando ng Iloilo City. Kaya papunta na yung rider natin, dadali na itong pusa nyo.
Oh, yan, oh. Babay na kay ano, ha. Oh, yan. Dadala ng Iloilo pala to. Ang layo.
Iloilo pa, layo.
Oh, yan. May shoutout ka ba? Kaya...
Ayun lang, shoutout na dito.
Oh, yun lang. Sige, lalagay na lang natin yung ano mo.
Apo.
Facebook page, saka yung number mo. Thank you kay Adrian, ha.
Thank you. Thank you, thank you.
Salamat. <laughs> Ayan, ayan. Good morning. Nandito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Marvin, ha.
Good morning, good morning.
O, yan. Pakita muna natin lahat ng uh, nasa pwesto niya. Ayun, may mga gamit pa ron, no. Isa na natin, boss.
Sige. Ito, Fire Blue Opa Pale Palo. Dito, ano lang, isa, ayan, six thousand na lang pares. Dating seven to, six thousand na lang bigay.
Ah, six K na lang ang pares, okay.
Hmm. Ito pa isa, kumbaga dalawa yung option nila kung ano yung gusto nila. Ayan, pares din to. Ayan, six thousand na lang din pares.
Pero lahat ng babanggitin natin, negotiable pa ba, kuya?
Sige, pwede natin bawasan pa.
Oh, yeah. Pwede pa natin bawasan yan.
Bawasan natin ang buntot.
Ay, <laughs> bawasan mo ng ano lang.
<laughs> Ah, presyo. Ito, meron albino rito, lalaki, isang libo lang yan.
one K.
Ito naman, sa Opa, back to back, isang libo lang din pare.
Yeah. Red eye ba yung ano mo, albino?
Oh, red eye yun. Pag sinabing albino, red eye siya.
Ayun, oh. May naghanap sa akin ito, kuya.
Ah, meron.
Oo, oh, malamang makuha na yan.
Okay, okay. Ito, meron tayo ditong Opaline na Lutino Opa. one six lang pares na. Ito naman sa Opa Pale natin, na violet, three thousand isa. Bawasan pa natin.
three K isa nun, ha?
Ah, ito pa, ito naman, Blue Opa Pale, Palo, ayan, one five lang. Ito, may albino tayo ulit dito. isang libo lang din to. Ito, yung pale palo naman, limandaan lang. Wala na nang binaba ng pale palo.
Oo nga, oo nga. Ba't kaya?
Like, so, mabilisan lang eh.
Yun.
Pag tumatagal, pakita tingnan. Ito, ito boss, mga gold dyan. Marami tayong mga gold dyan.
Ito, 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 ito. Marami siya sapin-sapin ngayon, oh.
Oo.
Diyan pares niyan, two five lang. Yan, dalawa.
two five ang pare.
Marami silang option kung ano gusto nilang kulay ng mukha. Meron diyang orange, meron pula.
Kuya, pa, paano ma-determine kung babae o lalaki?
Yung sa pinaka-picture niya, dark yung lalaki. Ito, mga dark to, tingnan mo.
Ayan. Ito mga lalaki yan.
Ito, magkatabi, mas madaling makita. Ito, tingnan mo to. Dark yung dilaw nito sa picture. Ito, light. Ito, yung nasa tungtungan.
Oo nga, oo nga. Pag light, babae.
Oo. Ayun, ito light.
Ayun.
Ito, dark. Ayun, oh.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Kaya, paras light. Paras babae yan.
Oo, oo, tama, tama.
Kaya madali lang siya ma-identify. Kaya di ka mahirapan.
Dito.
Ito naman, mga normal lang to. Dito naman, ano lang to. Eh, ito. Opa Splitino. one five lang isa. May lalaki dyan sa mga naghahanap.
one five ang
Project Lutino Opa to. Dito naman sa kabila, Parblo Ewing Opa Dilute. Yan, eight thousand lang pares.
eight K ang pares.
Meron tayo dito Lutino na, na, na Sable, one two fifty lang.
one two fifty.
Ito naman, uh, Lutino Opa back to back, nine thousand pares na.
nine K ang pares.
Panalang na yan. Dito naman sa kabila, Lutino Sable, pares naman ito, uh, two five lang.
two five. O, ayan.
Ito, pale faded, meron tayong dala. Yung pale faded naman natin, pares, sabi ko na lang ng five thousand pares na.
O, ayan. five K na lang yan, ha?
Oo.
Oo.
Tapos meron tayong Lutino Opa dito, lalaki. Diyan, ano lang to, uh, five thousand.
five thousand. Ito, ganda ng kulay, oh.
Ito, Bio Parblo Opa Dilute Hen.
Babae.
Oo. Ito, bigay ko na lang to ng seven five.
seven five.
Bio siya na Parblo Opa Dilute. Itong isa, Aqua, Opaline, B one, Island born siya. Yung mga lahi nito na Indonesia. Island born na sila. P M na lang sa presyo.
Kaya, ayun. Alam na yun pag gano'n.
P M na lang.
Alam na yun pag gano'n.
Kaya meron pa tayo dito na uh, Lutino Opa saka Bulcielo Opa. Sa Lutino Opa natin saka sa Bulcielo Opa natin, yan, six five lang to pares na.
six five ang pares. O, yan, ha.
Ito meron din tayo dito na Green Pale saka Parblo Pale, one five lang pares na.
Yun! one five lang, oh.
Ito naman, uh, back to back Blue Pale, one five lang din pares na.
one five ang pares.
Ito sa isa, seven fifty lang. Pale palo rin dark form. So meron tayo dito Cockatiel na palo.
Cockatiel.
Pula mo, kaya pula di mata.
Oo nga, red eyes din.
Kaso declare lang, parehas lalaki.
Pares lalaki.
two five lang isa.
two five ang
Pana, pero panalang na sila.
two five each, pala lang na.
Oo.
Meron tayo dito na Bullshelo split sa Ino. Sa Bullshelo naman natin, five hundred lang isa.
Yun.
Project Lutino to. Ito naman, gray wing na green. Sa gray wing naman natin, five thousand lang to lalaki.
Yun, five thousand.
Meron tayo dito ang Parblue Pale, saka Lutino, ah, uh, Cremino, three thousand lang, dalawa na.
three K. O, ayan, ha.
Ito naman, Lutino Opa lalaki. Sa Lutino Opa natin, ayan, four thousand lang din yan.
four K.
Ito, Violet Pale Palo, isang libo lang.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng kulay, oh.
Hmm, napakadin.
Oh. Violet.
Sa kabila naman, ito Blue Pale. Sa Blue Pale naman natin, bigay ko lang to ng uh, seven fifty.
seven fifty. Ito, may kakatil ka pa rito, kuya.
Ito, charcoal naman yung kulay niya.
Oh, charcoal.
Ito, sa charcoal natin, pares na two thousand lang.
two K.
Panalang na to.
O, ayan, two K.
Meron tayo dito ng mga, ayan, mga pied. Mga kulay sang kunyor, oh.
Oh, oo nga.
Madami yan. Ayan, sa mga kulay sang kunyor natin, three fifty lang isa.
Oo nga. three fifty lang, oh.
Ito namang Parblo Opa, bigay ko na lang one thousand pare.
one K ang pare. Perso.
Ito, perso, uh, wild type yung magulang. Yung isa, ayan, semi-wild type to, uh, jumbo size, one five lang yan.
Ang laki nga, no? O, one five lang.
Lutino Opa hen, four thousand lang dyan.
four K. O, ayan, four K na lang yan, ha.
Sa kabila naman, Green Dilute. Sa Green Dilute naman natin, bigay ko na lang to ng one thousand.
one K. O, ayan. Ito, ang dami nito, ah.
Ito, marami tayo dyan. May mga albino. Sa albino natin, isang libo isa. Sa mga blue opa, bio opa, four hundred lang isa.
one K isa. four hundred.
Sa pale palo naman dito, five hundred lang isa.
Okay.
Dito naman sa iba, ayan, mga green opa naman natin. Sa green opa, five hundred lang isa, saka sa mga green Ewing opa. Sir, pili lang sir. Pardo opa naman natin. Ayan, bigay ko na lang to ng seven hundred.
Ayan, two five lang to.
Ah.
Ayan.
Pikachu, saka isang pastel face.
Pikachu.
Pare kuya. Dito naman, Bull Yellow Opa. Ito, two thousand lang yan, babae.
two K.
Split sa ino.
Ito, ito, ito magkakatabi na to, kuya.
Dito naman, dito two hundred pangmasa, two fifty pangmasa.
Isa.
Ah.
O, two hundred na lang yan, no? Saka ito, two fifty isa.
Ito, meron tayo dito mga dilute. Ito, blue opa dilute, babae. three thousand naman dito. Ito pares, proven breeder. Dito three thousand, proven breeder na.
Okay.
Ito, meron tayong Pardo dilute dyan, one five lang. Kaya pili ka na pre. Dito naman, meron tayong Budgie Class A.
Ayan, Budgie, oh.
Good size. four thousand to naman nakakarang vlog, bigay ko na lang three thousand.
O, three K na lang. Binaba na ni Kuya Marvin.
Mabilisan. Ito yung Class C, yung talagang hindi ganun kalaki. Ito, bigay ko na lang to ng ano, ng six hundred isa na lang.
six hundred isa.
Oo.
Kuya, kayo na, kayo na nagka-classify niyan?
Pili ka. Sige, madali yan.
Kuya, kayo na, kayo na nagka-classify niyan kung class A o class B.
Hmm, depende talaga sa laki.
Sige, mamili ka na nga. Ito, hago, mga Inco, Inco hago.
Galing, oh.
Ito tatlo. one five lang isa.
one five ang isa.
Dito naman sa uh, Prillback saka Crested Palo, two fifty isa.
two fifty.
Ito, meron tayo dito magandang klase, oh.
Ayun, ang ganda nga.
Perso na olive.
Ganda nga.
Classic lang siya, two thousand pares.
two K yung pare.
Madalang yung mga gantong kulay. Oo.
Olive, oh. Ganda.
Meron din tayo dito na ito. Pale palo na green, one five lang yan.
one five. Pares na yun, kuya.
Pares na. Dito naman sa kabila, Lutino, one two fifty lang yan.
one two fifty, oh.
Ito, mga Opa Pale, Opa Pale Palo. Sa mga Opa Pale Palo natin, one five lang isa. Kung ano yung mapili nila kung kakoy. Ito, meron pa tayo dito na Crimino sa Kadek, three thousand lang pares.
three K.
Dito naman sa kabila, Lutino saka Bulcielo na parisa naman, yan, bigay ko lang to ng one five pares. Ano po hanap niya, mama?
one five.
Depende po sa klase.
Medyo na-interrupt tayo.
Klase yan si Boss Marvin.
Dito naman, ito, three hundred lang to.
Pangmalupitan yan.
Oh.
three hundred.
Ito, five hundred lang isa, may mga violet pa dyan. Molting lang, kaya mababa. Ito, one thousand lang din pares, five hundred isa. Ito naman, Bulls White, Split sa Ino, one thousand lang din pares. Sa kabila, Albino by Bulls White, one five pares.
one five.
Pwedeng kak lang, pwedeng hin lang kung ano yung gusto nila.
Oo, pwede. Oo.
Sa kabila naman, Perso, isang libo lang din yan pares.
one K. O, yan. O, isang libo lang pare.
Yan, ito, ito Perso pa, three thousand pares. Opaline na yan, paprojectin pa lang nila yan, project na.
Oo, oo, oo. three K na yan, oh, three K.
Pares na yan. Ito, yan, isang libo na lang din pares. Saka ito, isang libo pares.
Okay na, Kuya Marvin.
Thank you, thank you, thank you.
Ah, lalagay na lang natin number mo, Kuya Marvin. Ha?
Sige, sige.
Salamat.